Mayong adlaw sa akong mga gwapa o gwapo nga mga anak. This is Mommy Darz. Welcome to my journey. For today's video, ang atong topic may tungod sa unsa na to pag-atiman sa atong mga anak para dili mahimong spoiled or kana bang tawag lag spoiled brat man ni nga bata. Ang pagpadako og mga anak nato, mga anak. Kini again sa ako ning mga experience sa akong pagpadako sa akong mga anak, nga kaluy-an ra pud ko sa akong mga anak nga gi-guide ra pud ko sa Ginoo nga mga buotan ra sila. Ako gyud silang perming pa-realize nga ang kinabuhi nato as tao dili gyud basta-basta, dili lalim. For example, na sila pangayoon nga mga butang, para sa ako dili dayon siya ihatag or tungod kay isa pod dili pod kay nako ma-afford dayon. "Ma, paliti ko ani, ma." Sige. Ato ra nang paliton, anak, mga magkuan lang sa ta, magtigom or mangita sa si mama og panahon. Usahay na ako'y ma-promise nga sunod bulan, abot sunod bulan, di pa rin ako makabot, hantod niabot na lag one year. So, sige lang ko usahay, ingnon nilag, "Ma, ikaw ma kay scammer ka." Ako ra po siyang i-kuan unya, napalit nato to, unya unsaon na lang, wa tay kaunon, nya si kuya walay allowance. Pero tagsa ra na siya, mga anak, nga mga instances. Nagdako gyud ang mga anak nako nga bisan makakaya ta tuod og katabang, no, nga sweldoan para sa balay. Ako gina sila permi gina istorya nga dili tanan panahon kita nga ginikanan naa ta permi sa ila. So kinahanglan kamao sila, labi na ang mga babae. Kinahanglan kamao sila mo lihok og lihokon sa balay. Dungag, luto, laba, hinlo, kay what if dili na to mahibaw ng panahon nga pinakalit ang simbakulang, no, nga pagkawala sa mga ginikanan. So magunsa na lang ang mga anak, walay nakamauhan. So imo lagi siyang permi i-guide ang imong mga anak nga dili tanan pangayoon pwede natong ihatag sa ila. Dili tanan gusto nila kaya natong ihatag sa ila. Pwede pa nato siyang ipaisip sa ila nga ang tanan butang nga ilang gusto dapat trabahuan nila. Usay mo ko, sige, kung gusto ninyo nga naay nani paghinlo sa musbalay o plaster ninyo, pag uli nako, nana din ko'y dalaan ni. O anaon nimo kay para ma-realize nila nga dili day basta-basta kabuton ang mga butang dinhi sa kalibutan. Kay ako silang gingnan, kabalo mo sa atong sitwasyon, si mama or si papa wala na mo og kwarta. Si mama ug si papa gitrabahoan pa nagsakto para makuha nato na. So ginana nako na sila permi. And pinaka-important gyud, mga anak, atong role as nanay. Dad-on gyud nato permi atong mga anak sa church. Sa among simbahan manggod, ang mga bata lahi, ang mga dagko lahi. So malingaw ra ng mga bata didto. So ikaw makakonsentrate ra ka sa simbahan. Pagka mahuman na dayon, dito na din mag-presentation na din ang mga bata. So nagdako na sila nga nasa simbahan.
Always gid sad po dato iampo nga atong mga anak i-guide gyud sila sa tamang dalan, tagaan sila og wisdom ni Lord nga kung unsa man ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi, didto gid siya. Siguro spoiled ang bata tungod sa nakitang daghan kayo tag mga kwarta nga pwede natong i-provide. Dili tanan mga anak ang pag-atiman sa atong mga anak or pag-provide sa ilang gikinahanglan, kwarta ang solusyon. Pinakanindot gyud, anak, ang gugma, ang kalinaw, pag-atiman sa ilaha, pagmatuto sa ila nga mudako sila. Kadto. This is Mommy Darz. Kanunay magpahimangno kaninyo, mag-amping ta permi. Dinhi, bawal ang nega, positive lang kita dinhi nga side. And I love you all.